Alright mga boss, at nandito na po tayo, malapit na. Lake Park.
Take the next right.
Ha? Magra-right tayo. Alright mga boss, after 1 hour, nandito na po tayo sa ating location. Nandito na po tayo dito. Nandito na po tayo sa Lake Park. Although may araw, pero hindi naman po siya mainit dahil mahangin po. Ito po ang senaryo dito sa may Lake Park. Napakaganda po ng view. At aakyat po tayo doon banda roon. Tingnan natin yung view. Okay, alright mga boss. Po natin. First time ko lang po pumunta rito. Sinearch ko lang po sa maps. At ito na po, nakarating na po ako. Kaya nga po, di ba? Walang imposible basta't may Google Map. <laughs> Alright, mga boss, at nandito po tayo sa may overlooking. Ayan o. Yan po yung lake. Kaya pupunta natin mamaya yung ano, yung sabi nilang maraming dito tayo sa overlooking. Punta natin yung sa kabilang overlooking. Mahangin po. Kaya hindi natin ramdam yung ano ng araw. Dahil mahangin naman po siya. Right. Dito tayo sa kabilang overlooking. Ah, okay, alright. Kamatsili pala itong mga to ah. Ito, may bunga pa yan, no? Kamatsili in the house. Ayun, tingnan natin. Tama, naalala ko. Nung nasa Yasuko ko. Ganito one summer ito. Kamatsili. Hinog na ba? Okay, okay. Kamatsili. Up. Medyo, ayun, sa ano, medyo hindi pa siya masyadong hinog. Ano naman yung violet.
Bakla. Come on, sili. Okay. Dito tayo sa kabila. Ah, ang daming puno. Ayan. Ito, mga puno. Masarap magmuni-muni, diba? Tapos may mga nag-iikot ding mga security guard. Siyempre, for security, di ba? <laughs> I-maintain nila yung ayusan, tahimik at malinis na kapaligiran dito sa may Lake Park. Kaya may mga nag-iikot-ikot at saka yung mga kaibigan nating mga cleaners, maintenance, I mean, naglalarga ng mga puno sa paligid para mapanatili silang maganda. Okay, alright mga boss. Okay.
A few moments later.
At yun nga, magbe-breakfast po muna tayo. Time check, 7:30 in the morning. Pero, di ba, dahil summer nga po tayo ngayon, eh, mabilis pong lumabas at nandyan na po si Haring Araw. Pero okay lang din naman po dahil mahangin naman po yung paligid. Hindi mo ramdam yung init. Alright, at maghanap po tayo ng malilim-lilim na pwesto para po tayo po ay makapag-breakfast, mga boss. Diba? Kalahin mo yun. Dumayo ka pa rito sa may Wadi Hanifa Lake Park dito sa Riyadh para lang makapag-breakfast. Siyempre, para maganda yung ambience natin, di ba? Kita nyo naman at iikutin natin lahat mamaya yan. Titignan natin yung mga isda na sinasabi nila, mga boss. Alright. Doon tayo sa ilalim ng mga puno. Breakfast. Ayan, oh. Alright. Wadi area, keep clean. Lake Park. Kaya kailangan nilang mapanatili ang kalinisan. Ayan, oh. Diba? Okay, okay. Tayo ay magbe-breakfast. Upo na lang tayo dito. Okay mga boss, at tayo muna ay magbe-breakfast. May dala tayong tsaa, syempre, di ba? I love tsaa. As usual, breakfast natin, yung oatmeal. Dala ako ng oatmeal. Saka tinapay. Meron po tayong tinapay, pero magbe-breakfast muna tayo ng oatmeal.
Meron din tayong juice na baon. Okay. Ito. Bango. Oatmeal. Breakfast. Dumayo sa may Wadi Hanifa <laughs> Lake Park para mag-breakfast. Okay. Sarap. Ang ganda ng view. Tahimik. Maririnig mo yung mga huni ng mga ibon. Tapos hangin. Gawa ng malayo to sa ano. Malayo sa city. Halos yung dinaanan ko kanina, ano na, mga bakanting, parang disyerto, mga ganyan, di ba? Tas mga bundok-bundok. Ano tayo ng tsaa? Inom ng tsaa, mga boss! Hindi tayo prepared eh. <laughs> Diba? Salin natin kasi mainit pa. Okay. Tsaa. Masarap. Tapos yung breakfast natin, oatmeal. Preskong presko. Napakaganda, di ba? Tignan yung background natin. Mga puno. Napakaganda tignan. Tapos, tubig. Ayan. Diba? Ayan siya. Marami pong isda dyan. Yun nga lang, bawal daw po palang hulihin. Kaya mapayapa silang palangoy-langoy dyan para mapagpadami ng lahi nila. Alright. Okay. Alright, mga boss, after po nating mag-breakfast, tayo po ngayon ay maglalakad-lakad muna. Enjoy po natin yung kapaligiran nila dito, di ba? Right. Napakaganda ng mga puno nila, no? Tinatabasan nila. Ayan. Tinitrim nila. Halos ano siya, uniform siya kung tignan. Magagaling yung ating mga ano rito. Mga hardinero. Hardinerong magagaling. Napaka-presko. Oh?
Presko. Napaka-presko. Yan po siya. Alright, alright. Sa ilalim ng puno. Oh, kung may dala man sana tayong hammock, duyan, sabit natin yan, no? Sarap. Tapos paggising mo, gabi na, madilim na. Oh. Diba? Uwi na tayo. <laughs> Ganun lang din naman yun, di ba? Alright, alright. Napakaganda ng view. Madaming ibon. At saka yun nga, may mga ano din pala dito, puno ng kamatsile. Okay. Kwak, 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 kwak. Napakadaming isda. May bibi. <laughs> Takot. Napakadaming isda. Dami oh. Isda everywhere. Fish, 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 fish. Ganun ano.
Napakaganda ng hangin. Malamig. Sarap. Ito. Bawal po talagang mamingwit. Nakalagay po rito. Approach to deep water is not allowed. Fishing and swimming are not allowed. Lake Park. Alright. Bawal pong ano, isda. Kaya pala napakadami po talaga naman ng isda rito. Lalo yung spot na pinuntahan ko kanina mga boss. Napakadami pong isda doon, ang lalaki. Halo-halo, may hito, may talapia. Sarap pa namang ihawin nun, di ba? Okay, okay. Namumuhay sila ng payapa rito. Magandang mamasyal dito pag gabi. Yung pa-sunset tapos magba-barbecue kayo dito. Picnic. Alright, puntahan natin yung doon. Yung parang meron siyang ano, ano ba tawag doon? Yung parang false ba yun? <laughs> False alarm. <laughs> Joke, joke, joke. Okay, okay. May nakita akong, eto pala, may nakita ako kaninang bibi, sabi ko na eh, no, di ba? May mga bibi. May mga bibi. Takot sila sa akin eh. Ba't kayo takot? Hindi ko naman kayo hulihin. Eh, maligo lang kayo dyan, di ba? May mga bibi din. Okay, okay. Ano, ang daming isda. Ah, kaya masaya, masaya rin tong mga bibi na to kasi malamang kinakain din nila yung mga maliliit na isda, di ba? Tsaka yung mga kuhol-kuhol. Eh, alam mo naman yung mga panunaw ng mga bibi na yan, kahit yung matitigas na shell, kayang lusawin, may acid yata yung mga ano nito eh. Mga bituka. Okay, alright. Sige, at maglangoy-langoy muna kayo dyan. Alright mga boss, at eto, mga cleaners dito. Yung mga naglilinis dito sa park, mga maintenance. Mukhang nanghuli sila ng pasimple. Peace, Amak! Sadek! Nakita ko doon, oh, may nahuli sila. Mga five finger na hito. Ay, hito talapia. Sarap ng pang-ihaw-ihaw. Ng mga yun, ayun, yung dalawang yun. Kano lang din naman ang sahod nila, di ba? Kaya, syempre, maintindihan na natin yun. Sa dami ng isda dyan, hindi man nila mauubos yan. Sa lawak ng Lake Park na to. Okay, alright mga boss. At yun nga, pupuntahan natin yun doon, yung dulo doon. Napakagaling ng aso, ayun oh. Yung aso ang nakikinabang. Sa dami ng aso, oh, mga galit na sila. Ayan oh. Grupo ng aso. May nahuli silang ano. May nahuli silang isda.
Diba? Gulat naman ako doon. Doon pala sila lahat nakatambay. Sila-sila rin pala ang nakikinabang sa mga isda. Ayan. Mga aso na yan. Grupo ng aso. Malapit na po tayo doon. Yung tinatawag kong ano, parang false. False na mababa. <laughs> False alarm. <laughs> Ayun, marami daw mga catfish doon. Hito. Hito, sabi din nung ano eh, ni Sadik. Ayan, daming bibi nga rito, no? Ayan, oh. Medyo napagod na rin po tayo sa paglalakad, kaya pahinto-hinto yung lakad natin. Alright, mga boss. Napakasarap niya, no? Kalderetang bibi. Pato. Okay. Dapat pala, dinala ko na yung sasakyan ko dito. May kalsada pala rito, wala stick. Ang layo ngayon ng babalikan ko. Doon pa. Alright. Good luck sa paglalakad pabalik mamaya doon sa pinagparkingan natin. Boss. Okay. Ay, security guard pala yun nandoon, yung sasakyan na yun, no? Kasi nga, bawal po talaga kasi ano, manghuli ng isda. Pero syempre, matigas ulo ng mga iba eh. Yung mga maintenance dito, yung mga naglilinis dito sa park. Pasimple sila. Mga nadadaanan ko. Nanguhuli ng mga talapia. <laughs> Tapos biniro kong ganun. Ano, biling ko. O, binibenta nga naman. 10 kilo daw. Ay, 10 kilo. 10 real, 1 kilo. <laughs> Tignan natin mamaya. Alright, alright. So, nandito na po tayo. Lapitan po natin. Tignan natin yung ano, sinasabi nilang may mga maraming hito daw doon. Ayun, isda. Laking hito. Pakalaking hito. Ayan, oh. Ayan, mga hito, oh. May anod. Ayun, oh. O, di ba? Oh, ang laki. Pupunta sa ilalim.
Oh, may mga nagtatalo ng isda. Mga inaanod. Ayan, oh. Diba? Diba? Alright, alright. Ang ganda ng ambience. Marami nga akong nakikitang mga isda. Ayan, oh. May anod-anod. Ayan.